Humahango si Rashid nang makarating siya sa ospital. Hindi na niya nakuhang iparada ng maayos ang kanyang sasakyan. Mabilis siyang nagtungo sa emergency room ng ospital na iyon kung saan dinala ang kanyang anak. Inabutan niyang umiiyak ang kanyang lola Miriam at ganun din si Malena. Lola, nasan ho ang aking anak? Tanong niya sa abuela. Si Amanda ang sumagot dahil ito lang ang naglakas loob. Halika, sasamahan kita sa kanya. Mabilis ang kanyang mga hakbang sa paglalakad habang nakasunod siya dito. Hindi niya pinansin ang yaya ng kanyang anak. Ayaw niyang makagawa siya ng isang bagay na pagsisisihan niya at ni Malena. Ito siya, ani Amanda nang makarating sila sa morgue ng ospital. Nanlambot siya nang makita niya ang maliit na katawan na natatakpan ng kumot na puti. Hindi niya napigil ang kanyang sarili sa pag-iyak nang alisin nito ang kumot na nagtatago sa kanyang kawawang si Junie. Junie, sigaw niya sabay yakap niya sa murang katawan nito na wala ng buhay. Matagal siya sa ganoong ayos. Pakiramdam niya ay nagdilim ang kanyang buong paligid. Wala nang nag-iisang taong palaging nagpapasaya sa kanya. Ang batang nagtatanggal ng kanyang pagod at ang tanging gumagabay sa kanya para mabuhay ng maayos. Kailangan na natin kumuha ng funeral service. Matatag ang loob na sabi ng pinsan sa kanya. Amanda, pwede bang kayo na lang ni Lawrence ang mag-asikaso sa bangkay ni Junie? Para kasing hindi ko kayang tagalan na titigan siyang ganyan. Hiling niya dito nang mahimasmasan siya. Sige, ako na ang bahala. Sang-ayon ito. Mabilis na siyang nagbalik sa kinaroroonan ng kanyang Lola Miriam. Lola, umuwi na tayo. Sina Amanda nang bahala kay Junie. Yakag niya sa mga ito. Inalalay niya ang abuela sa paglalakad nito. Si Aling Saling at Aling Ising naman ang nakita niyang umaalalay kay Malena. Pinigil niya ang galit na nag-uumalpa sa kanyang dibdib para dito. Ayaw niyang matakot ito at umalis. May nakahanda siyang plano para dito. Hihintayin niya lang na maisaayos ang paglilibing sa kanyang anak. Hindi pwedeng basta gano'n na lang ang mangyari. Kailangan magkaroon ng kapalit ang kanyang si Junie. Sa van sumakay ang tatlong katulong at sa kotse naman ni Rashid lumulan si Miriam. Walang kaibuan ang tatlo. Iginalang nina Aling Saning at Aling Ising ang pagdadalamhati niya. Nagtatagis naman ang mga bagang ni Rashid. Masakit na masakit para dito ang pagkawala ng nag-iisa nitong anak. Rashid, huwag ka sanang magalit kay Malena. Aksidente ang nangyari at hindi rin niya gusto yun. Ani Miriam sa apo habang pauwi sila sa mansyon. Lola, saka ko na lang ho siya kakausapin pagkalibing ni Junie. Nawala na rin ito ng kibo. Nararamdaman nito at parang sasabog ang damdamin ng apo. Natatakot ito para kay Malena. Kabisado nito ang ugali ni Rashid. Walang kibo pero parang bulkang gustong sumabog. Mabilis na naiayos ang labi ni Junie. Sa Elizalde Mansion ito ibinurol. Ganoon na lang ang pagdadalamhati nina Cynthia at Ronald nang malaman ng mga ito ang nangyari sa kanilang unang apo. Hindi nakikialam si Rashid sa anumang desisyon para sa bangkay ng anak nito. Ipinabahala nitong lahat sa mga magulang at sa dalawang pinsan ang lahat ng bagay na may kinalaman kay Junie. Hindi pa rin ito matanggap na patay na ang anak. Palagi namang walang ganang kumain si Malena. Binabagabag siya ng kanyang konsensya. Lalo pa nga at malimit niyang makita na tutulala ang amo. Sinisisi pa rin niya ang kanyang sarili sa nangyari sa kanyang alaga.
Pagkalipas ng 4 na araw ay ipinilibing na ni Cynthia at Ronald ang labi ng apo. Hindi niya nakayanang tanggapin na tuluyan ng mawala ang batang 2 taon niyang inalagaan at pinalaki. Nasugod niya ng yakap ang kabaong nito nang ihulog na iyon sa hukay. Napataas naman ang kilay ni Divine dahil pakiramdam nito ay umiiksena si Junie, bakit mo iniwan si Yaya? Panangis niya. Walang nag-react sa mga kasama niya sa bahay dahil alam na ngayon na talagang mahal na mahal niya ang kanyang alaga. Nakaramdam din naman ng habag si Rashid sa kanya. Naalala nitong itinuturing din niyang sariling anak ang anak nila ni Divine. Nang matapos ang libing ay kanya-kanya ng uwian ng mga taong nakiramay sa kanila. Ang lahat ng mga Elizalde ay naroon. Kahit pa ang mga taga Davao ay dumating din para makiramay sa kanya. Ano ngayon ang plano mo? Tanong ni Aling Saning kay Malena nang makarating sila sa mansyon. Baka umuwi na lang ako sa amin, sagot niya. Mamaya na kayo magkwentuhan. Tulungan niyo ako maglabas ng mga pampalamig sa salas. Sabi ni Aling Ising sa kanilang dalawa. Kailangan kausapin mo muna si Senyorito bago ka umalis. Muling wika nito habang nag-aayos sila ng mga merienda para sa mga Elizalde. Lalakasan ko na ang aking loob para makapagpaalam ako sa kanya. Nasa may garden naman si Rashid ng mga sandaling iyon. Pilit niyang pinaglalabanan ang kalungkutang bumabalot sa kanyang pagkatao. Naramdaman niya na may tao sa kanyang likuran. Si Malena ang nakita niyang lumingon siya. Ano ang kailangan mo? Tanong niya dito. Sir, gusto kong humingi ng tawad sa mga nangyari. Hindi ko rin gustong mawala si Junie. Ngunit nangyari na ang aksidenteng iyon. Sagot nito. Ang akala mo ba ay ganun lang kadali ang lahat? Alam niyo na mahal na mahal ko rin ang aking alaga. At ayoko rin na may masamang mangyari sa kanya. Pero nangyari na. Wala na ang aking anak dahil sa kapabayaan mo. Sir, kung alam niyo lang na naghihirap din ang aking kalooban dahil sa pagkawala niya. Umiiyak na sabi nito. Kahit na lumuhod ka pa sa harap ko ay hindi mo na maibabalik ang buhay ni Junie. Patawarin niyo na ako. At kung makakaligaya sa inyo, ay magpapaalam na ako. Uuwi na lang ako sa amin dahil wala na naman akong aalagaan. Hindi kita mapapatawad hanggang hindi mo napapalitan ang aking anak. At hindi ka rin makakaalis dito. Matigas na sabi niya. Anong ibig niyong sabihin? Gimbal na tanong niya. Magbuhat ngayon ay ako ang pagsisilbihan mo. Sisipingan kita anumang oras na gustuhin ko. Kapag nagdalang tao ka na at nakapanganak, ay maaari ka nang umalis. Hindi yata makatarungan ang gagawin ninyo iyan sa akin. Hindi niyo ba naisip na masisira ng aking kinabukasan sa oras na maganap ang kagustuhan ninyo? Galit na wika nito. Sinira mo rin ang buhay ko, Malena. Ipinagkatiwala ko sa iyo si Junie, pero anong ginawa mo? Pinabayaan mo siya. Hindi ako papayag sa gusto mong mangyari. May magagawa ka pa ba? Nakangising tanong niya dito. Aalis ako ngayon din. Kapag ginawa mo yan, ay susundan kita kahit saan ka magpunta. At hindi ako titigil hanggat hindi ako nakakaganti sa'yo. Gusto mo bang madamay ang mga magulang at kapatid mo? Magagawa mo ang bagay na iyan. Oo, desperado na ako mapalitan si Junie, kaya gagawin ko ang lahat para matupad ang aking kagustuhan. Gumuho ang lahat ng paghanga nito.
Sa kanya, sa isang iglap ay napalitan ng pagkasuklam ang kakaibang damdaming inalagaan nito sa loob ng 2 taon. Nang makaalis ang lahat ng mga kamag-anak ni Rashid na hindi doon nakatira, ay saka nito sinabi sa lahat ng kanilang napagkasunduan. Magbuhat ngayon ay ako na ang pagsisilbihan ni Malena. Doon siya mananatili sa guest room na katabi ng aking kwarto. Huwag niyo nang asahan na makakatulong niyo pa siya sa mga gawaing bahay. Pahayag nito sa lahat. Anong klaseng setup ang mangyayari sa inyo? Tanong ni Abuela. Papalitan niya si Junie, Lola. Kapag nagsilang na siya ng isang sanggol na lalaki o babae, ay saka lang siya makakaalis dito sa mansyon. Sagot nito. Santissima! Napantandang sabi nina Aling Ising at Aling Saning. Malena, bakit ka pumayag sa ganoong klaseng kasunduan? Alam mo bang masisira ang kinabukasan mo sa gagawin ninyong iyon? Hindi pa rin makapaniwalang wika ni Miriam. Wala na ho akong magagawa kundi sumang-ayon, senyora. Gusto ko rin hong maalis ang sumbat ng aking konsensya dahil sa nangyari sa aking alaga. Nangingilid ang mga luhang sabi niya. Hindi ko pa rin maintindihan ang lahat. Umiiling na sabi nito. Anak ang nawala sa akin kaya anak din ang ipapalit niya. Nagtatagis ang mga bagang na wika nito. Bahala na nga kayong dalawa sa kalokohang iyan. May pagsukong wika ni Miriam bago sila tinalikuran. Ipinalipat ni Rashid sa mga katulong ang lahat ng kanyang mga gamit sa nasabing guest room. Ito na ang magiging kwarto mo magbuhat ngayon. Sabi nito bago siya inakbayan. Sarang kamay niyo. Parang biglang nangilag ng wika niya. Magsanay ka na sa ganito dahil hindi lang ganito ang mamamagitan sa ating dalawa. Alisin mo na rin ang pagtawag sa akin ng sir. Wika nito na hindi pa rin inaalis ang kamay na nakakbay sa balikat niya. Pwede bang iwan mo muna ako? Sige, pero babalik ako mamaya. Pero huwag mo nang i-lock ang pinto. Anito bago lumabas ng silid na iyon. Nakahinga naman siya ng maluwag nang mawala ito sa kanyang paningin. Kinakabahan siya sa tuwing magtatama ang kanilang mga mata at lumalakas ang kabog ng kanyang dibdib sa tuwing magkakadikit ang kanilang mga balat. Noon kapag nakikita niya ito ay lihim siyang kinikilig at pinapangarap niya na makulong sa mga bisig nito. Ganoon na rin ang naranasan niya sa mga halik nito sa kanyang mga labi at buong katawan. Ngayon matutupad na ang lahat ng kanyang mga napanaginip ay saka naman siya nakakaramdam ng pangingilag dito. Hindi niya maintindihan ang kanyang sarili dahil sa damdaming lumulukob sa kanya ngayon. Nagtungo naman ito sa sarili nitong kwarto. Iniisip din nito kung tama ba ang naging pasya nito. Noon ay nakaramdam na ito ng paghanga at kakaibang damdamin kay Malena na hindi nito kayang maipaliwanag. Kung minsan ay nangangarap din ito na maangkin siya na itinuturing nitong natural lang sa isang lalaking katulad nito. Samantala ay inihanda naman ni Malena ang kanyang sarili dahil anumang oras gustuhin ni Rashid ay maaari siya nitong angkinin ayon rin sa kanilang napagkasunduan. Nag-shower siya at nagpalit ng damit pantulog. Alam niyang maaga pa para sa bagay na iyon, ngunit nararamdaman niya na hindi lilipas ang araw na iyon at isasagawa na nito ang unang hakbang para sa paniningil nito sa kanya.
Hindi nga nagkamali ng sapantaha si Malena dahil bago pa lumubog ang araw ay nagbalik na si Rashid sa kwarto nito. Nakita niyang nakalatag ang katawan nito sa kama. Inilak niya ang pintuan para walang makaistorbo sa kanila. Pagkatapos ay tumabi siya dito. Naramdaman nito ang kanyang ginawa dahil bahagyang lumundo ang hinihigaan nito. Malena, anas niya sa may punong tenga nito. Napakislot ito nang maramdaman ang kanyang mainit na hininga, ngunit wala siyang nakitang pagtutol buhat dito. Hinalikan niya ang punong tenga nito. Pinagapang niya ang kanyang mga labi sa pisngi at leeg nito. Napapikit naman ito nang maramdaman ang kapangasan niya. Nag-iinit na ang kanyang buong katawan. Kaya isa-isa niyang hinubad ang suot nitong mga saplot. Ganon din ang ginawa niya sa suot nitong manipis na pantulog, pati na ang maliit na saplot nito sa ibabang bahagi ng katawan nito ay walang pangingimi niyang inalis. Humanga siya nang matambad sa kanyang paningin ang kabuuan ng hubad nitong katawan. Lumagan siya sa ibabaw nito at tinangkin niya ang mapupula nitong mga labi. Naramdaman niyang wala itong karanasan sa pakikipaghalikan, kaya sinimulan niyang tudyuin ang labi nito at pilit niyang ipinadama ang init na kanyang nararamdaman. Hindi pa rin ito makapaniwala sa nangyayaring iyon sa kanilang dalawa. Ngunit damang-dama nito ang init na nagbubuhat sa kanyang katawan. Natangay ito sa bagong karanasang iyon kaya nagawa niya ang lahat dito. Kusang tumugon ang katawan nito sa init na ipinadadama niya. Ibang-iba ang kaligayahang kanyang naramdaman sa kandungan nito, lalo pa nga at nalaman niyang siya ang unang lalaki sa buhay nito. Hindi niya maiwasan na mapadaing nang makarating siya sa kasukdulan ng kanilang pagniniig. Malena, Malena, tawag niya sa pangalan nito. Samantala parang mababaliw naman ang pakiramdam ni Malena. Ngayon lang nito naranasan ang ganong uri ng kaligayahan. Hingpit din itong napatili dahil sa bagong karanasang iyon. Saka lang ito natauhan nang matapos ang mainit na sandaling kanilang pinagsaluhan. Napaiyak ito sa kaalamang wala na ang karangalang tanging ipagkakaloob nito sa lalaking makakaisang dibdib nito. Narinig niya ang impit na paghikbi nito nang matapos ang kaiga-igayang sandali sa kanilang dalawa. Gusto naman niyang tanungin ang dahilan ng pag-iyak nito, ay pinigil na rin niya ang kanyang sarili. Nais niyang manatili sa isipan nito na galit pa rin siya hanggang ngayon para hindi ito magpamilit na umalis. Hindi nito napigilan ang pag-iyak nang maramdaman nito ang kanyang pag-alis. Pakiramdam nito ay tinarakan ng punyal ang dibdib dahil sa kanyang ginawa.